Iginiit ni Defense Secretary Gilbert Teodoro na dapat palagan ng Pilipinas ang tinawag niyang roguish behavior ng China. Ayon sa kalihim, maituturing na acceptance o tinatanggap na lamang ng bansa kung patuloy na papayagan ng asta ng dambuhalang bansa sa West Philippine Sea. Ginawa ni Teodoro ang pahayag matapos ang panibagong insidente ng pagbangga at pag-water cannon ng China Coast Guard sa mga barkong pag-aari ng Pilipinas. Sabi ng opisyal, hindi dapat pumayag ang bansa sa kagustuhan ng China na sakupin hindi lamang ang WPS kundi ang buong South China Sea sa kadahilanang hindi ito ang umiiral na batas. Pero tiniyak ng kalihim na may plano ang Pilipinas, bagay na hindi pa umano niya mailalahad sa publiko dahil sa pagiging operational nito. Nagpahaging si Teodoro sa harap ng mga reporter na mananatiling naaayon sa batas ang tinutukoy niyang planong posibleng tumukoy sa umano'y deterrent force o bagong asset sa inaagaw na teritoryo. Nauna nang ibinunyag ni National Security Council spokesman Jonathan Malaya na may ipipresenta sila kay Pangulong Bongbong Marcos na bagong national strategy pagdating sa West Philippine Sea. Tahasang sinabi ni Secretary Teodoro na hindi opsyon ng China ang kapayapaan dahil gusto nitong ipatupad ang 10-dash line sa rehiyon. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.